Magandang umaga, mga kabayan. Sa gitna ng sunod-sunod na taas presyo, mainit na tensyon sa West Philippine Sea, at mainit na balita sa nalalapit na eleksyon, muling sinusubok ang tibay at tapang ng bawat Pilipino. Kaya narito na ang mga balitang kailangan niyong malaman sa umagang ito. Presyo ng langis, muling tumaas. Ngayong araw, muling nagtaas ang presyo ng produktong petrolyo. Ang gasolina ay tumaas ng piso at tatlumpu't limang sentimos kada litro, walumpung sentimo sa diesel, at pitumpung sentimo sa kerosene. Pangalawang linggo na ito ng pagtaas. Kaya muling umaaray ang mga motorista. Update sa halalan, pitumpu't limang porsyento ng mga Pilipino, suportado ang makabayang kandidato. Ayon sa pinakabagong S W S survey, pitumpu't limang porsyento ng mga Pilipino ang boboto sa mga kandidatong lalaban para sa soberanya ng Pilipinas, lalo na pagdating sa West Philippine Sea. Malinaw, makabayan ang pulso ng bayan. Viral ngayon sa social media. Selfie war, sa Sandy Cay. Nag-viral ngayon ang palitan ng selfie ng mga Coast Guard ng Pilipinas at China habang nagtataniman ng watawat sa Sandy Cay Reef. Medyo nakakatawa, pero seryoso ang paalala ng mga opisyal, huwag iboto ang mga kandidatong sumusuporta sa China. Anti-ship missiles ng Amerika, ginagamit na sa Pilipinas. Bilang bahagi ng Balikatan exercises, nag-deploy ang U S military ng anti-ship missile systems sa Batanes, malapit sa Taiwan. Ayon sa ulat, matagumpay ang unang araw ng fire drills. At sa business world, P N B, lumago ng labinlimang porsyento ang kita. Tumaas ng six point one na bilyong piso ang kita ng Philippine National Bank ngayong unang quarter, salamat sa lumawak nilang loan portfolio at trading gains. Samantala, ibinaba ng First Metro Investment at D B S Bank ang forecast para sa P S E Index ngayong taon dahil sa epekto ng global trade tensions at proteksyonistang polisiya ng Amerika. At yan ang kabuuan ng mga maiinit na balita ngayong umaga, Martes ikadalawamput siyam ng Abril. Manatiling naka-like, subscribe at naka-follow dito sa Rated J News para sa iba pang balitang dapat ninyong malaman.